آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Uh, tuloy pa rin tayo mga taga-subaybay sa pagbibigay ng kasagutan sa ilang mga katanungan na ipinadala sa atin ng ilang mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Meron pang tanong dito, ang sabi niya, uh, may nag-invite, may, may nag-invite daw sa kanya sa birthday. Kasama niya sa work, sa trabaho, at kasama rin sa bahay. Okay lang daw na tanggapin niya ang ibinigay na pagkain sa handaan at ano ang role ng Islam sa pagse-celebrate ng birthday. Okay lang ba na mag-celebrate ng birthday with family, with family lang, kagaya ng birthday ng anak, kasama lang ang asawa at anak para hindi lang sumama ang loob ng bata? Ito ang katanungan na natanggap natin. So, bali itong katanungan ay parang ilan to. Unang-una patungkol sa pagtanggap ng uh, mga uh, handaan o pagkain mula sa pagse-celebrate ng birthday na ito. Ang kabilang pa rin sa tanong ay ang hatol ng Islam tungkol sa pagse-celebrate ng birthday na ito. At ang uh, kabilang pa rin sa tanong ay okay lang ba na tanggapin ang uh, binigay, yun ang nga sinabi natin, o di kaya ay dumalo sa uh, invited na ito, pag-invite dito, dadalo siya, okay lang ba, okay lang ba ito? At ang pag-celebrate kung kasama lang ang asawa o bata, yung anak, para lang hindi sasama ang loob. So, sasagutin natin ng isa-isa nang sa ganun uh, maging malinaw ang uh, uh, bawat isa sa katanungan ito. Sasagutin muna natin yung ang hatol ng Islam sa pag-celebrate nitong birthday. Uh, halos nagkaisa ang opinyon ng lahat ng ating mga eskolar na ang pag-celebrate sa tinatawag na birthday at saka ang liban pa dito ng mga selebrasyon ay sinasabi nilang ito ay pinagbabawal. Ang pag-celebrate na ito ay matatawag natin na kabilang sa ipinagbabawal at halos nagkaisa ang ating mga eskolar sa pagsasabi na ito nga ay bawal, sapagkat ito ay hindi naiulat mula sa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagmula kay Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kanyang sinabi, dumating ang sugo sallallahu alaihi wasallam sa Madina. Inabutan niya dito ang mga tao, mga Ansar, na meron silang uh, selebrasyon, meron silang pagsasaya, meron silang kapistahan sa dalawang araw na natatangi.
Nagtanong ang sugo, sabi niya, ano ang dalawang araw na ito? Sabi ng mga Ansar noon, ito ang araw na noong panahon ng Jahiliya pa, kami ay nagsasaya sa dalawang araw na ito. Ano ang sinabi ng sugo? Sinabi ng sugo sallallahu alaihi wasallam, tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala ay pinalitan na ito para sa inyo ng mas nakakahigit pa sa dalawang ito. Ano ang kanyang ipinalit? Sabi niya, Eidul Adha at saka Eidul Fitr. Yawmul Adha at saka ng Yawmul Fitr. Ibig sabihin yaong pagse-celebrate sa uh, piyesta na Eid al-Adha, itong pagkatapos ng, o di kaya natataon sa ikasampung araw ng Dhul Hijjah at saka unang araw ng Shawwal pagkaraang maisagawa ang kumpletong uh, pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. So ito ang sinabi ng Sugo sallallahu alaihi wasallam patungkol sa mga selebrasyon. At hindi natin masasabi na ang pag-celebrate na ito o pagdaraos na ito ay kabilang sa mga matatawag nating uh, culture o di kaya ay uh, ano lang, yung bang hindi kabilang sa mga pagsamba. Dahil kung tatanungin natin ang taong nag-celebrate, bakit ka nag-celebrate? Ang sasabihin niya, upang manalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala na sana itong bata ay hahaba pa ang kanyang buhay. So may panalangin. May nabanggit na panalangin. So ang panalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala ay kabilang sa pagsamba. Hindi lamang kabilang sa pagsamba, kundi ito ang pinakabuod, ito ang tinatawag na utak ng pagsamba ay itong panalangin. So dahil nga sa ito'y panalangin, kabilang nga siya sa tinatawag na pagsamba. So dahil nga sa ito'y pagsamba, hindi tayo pwedeng gagawa ng nagmumula sa ating mga sarili o di kaya nagmumula sa ating isip, kundi gagawa lang, tam- gagawa lang tayo ng pagsamba kapag ito ay may nas, may katibayan sa banal na Quran o di kaya sa utos o di kaya sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yun, isa pang yung isa pa yung ay isa pang katibayan na hindi natin masasabing ito ay tanging ada lamang, tanging culture lamang, kaugalian lamang, kundi ito ay pagsamba. So dahil nga sa pagsamba, hindi natin hindi tayo pwedeng gagawa ng pagsamba nang nagmumula sa ating kundi may katibayan mula sa sunna o di kaya mula sa banal na Quran. Kabilang pa rin dito ay sinabi ng uh, Sugo sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Sino man ang uh, gagawa ng panibago sa ating relihiyon na hindi kabilang dito, ito kailanman ay hindi tatanggapin sa kanya. So dahil nga sa ito ay pagbabago sa relihiyon, ito kailanman ay hindi tatanggapin sa batas ng Islam. Kabilang pa rin sa sagot, itong Pagse-celebrate ng birthday ay maituturing panggagaya sa mga walang pananampalataya. Panggagaya sa kanila sa mga bagay na natatangi lamang sa kanila. At ang Sugo sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi sa isa pang hadith, sabi niya, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Sino man ang taong manggagaya sa ibang tao, sa ibang lipunan, ibang sambayanan, siya ay kabilang pa rin sa kanila. So dahil nga dito sa isa, isang panggagaya sa mga bagay na pangtangi lamang sa mga uh, kuffar, mga walang pananampalataya, ito'y kabilang o di kaya ang hatol dito ay baka mapapabilang tayo sa kanila. Yan ang kasagutan sa unang tanong na ang ruling ng Islam patungkol sa pagse-celebrate nitong birthday. Ngayon, ano naman kung mag-invite daw sa kanya sa birthday, kasama niya sa work at kasama na rin sa bahay? Ano ang hatol dito? So, sinabi ng ating mga eskolar, kung kaya mong uh, sa pagdalo dito, dalawang dalawang uh, masasabi natin kategorya o di kaya dalawang katayuan ng taong inimbita upang pumunta sa pagdaraos ng birthday. Unang-una, kung sa palagay mo, pupunta ka doon at makakapagsalita ka, maanyayahan mo sila, makapagdawa ka sa kanila patungkol sa kabutihan ng Islam, ay pwede, pwede kang dumalo sa kanila. Pwede kang dadalo kung sa tingin mo ay makakapagsalita ka doon at bibigyan ka nila ng pagkakataon na ipaliwanag ang relihiyong Islam, ipaliwanag ang kabatasan ng Islam patungkol sa mga bagay na ito. Kaya kung nakikita mong makikinig sila sa iyo, bibigyan ka ng pagkakataon upang makapagsalita doon, pwede kang dadalo. Ngunit kung hindi naman, itong pangalawa, hindi ka rin makapagsasalita doon, wala rin makikinig sa iyo doon, yung bang tinatawag nilang ma-out of place ka pa doon, ang mas mainam ay huwag ka na lamang dadalo sa pagse-celebrate na ito. Yan ang sinabi ng ating mga eskolar. Tungkol naman sa mga uh, pagtanggap ng ibinigay na pagkain o handaan dito sa pag-celebrate na ito, ang pinakabasihan sa uh, bagay na ito ay huwag na huwag tayong tatanggap sa anumang mga handaan o anumang mga ibinigay na nagmumula dito dahil nga sa pagdaraos o di kaya dahil nga sa uh, pag-celebrate na yaon. Sapagkat kung ito'y tatanggapin natin, parang ipinakita rin natin sa kanila na tayo ay okay lang para sa atin. O di kaya parang uh, ang puso natin ay sasang-ayon din sa mga bagay na ito. So dahil dito, para mo na rin sinabi sa kanila na okay na rin ito. So dahil dito, anong gagawin natin? Magsasabi lang tayo na uh, magbibigay ng katuwiran kung bakit natin hindi ito tinatanggap sa pamamagitan ng malumanay na mga pamamaraan. Kung kayo naman, kung ang taong iniimbita naman dahil nga sa sabi dito, kasama niya sa bahay at kasama pa sa trabaho, kung natatakot kang baka maputol ang inyong ugnayan bilang magkaibigan sa trabaho at sa bahay, magkasama sa bahay, ngayon, tatanggapin mo, pwede mong tanggapin ang uh, handaan dito dahil nga sa inyong pagkakaibigan o dahil nga sa inyong pagiging isa sa trabaho, hindi dahil doon sa ano, dahil doon sa pag-celebrate nitong uh, birthday na ito. So, may pakikialam dito ang tinatawag na niya. Tanggapin mo dahil nga sa kayo ay magkaibigan, hindi dahil nga sa pag-celebrate na ito. Pagkaraan noon, ipapaliwanag mo sa kanya na susunod ay hindi ka natatanggap. At tinanggap mo lamang ito dahil lamang sa kayo ay magkaibigan o dahil nga lamang sa kayo ay isa sa trabaho o isa sa bahay. Pero sa susunod, ipaliwanag mo sa kanya na hinding-hindi ka na tatanggap. Yun ang sinabi ng ating mga eskolar patungkol sa pagtanggap ng mga handaan o mga pagkain na uh, ginawa sa uh, birthday na ito. Uh, gayon din ang pagkain. Patungkol sa pagkain, gayon din, mas mainam na hindi ito tanggapin dahil nga sa sinabi natin kanina na kapag tinanggap mo, parang ipinapakita mo sa kanila na ikaw ay sang-ayon din sa pagse-celebrate na ito. Ngayon, itong panghuling tanong na okay lang bang mag-celebrate ng birthday with family lang, kagaya ng birthday ng anak, kasama lang ang asawa at anak para lang hindi sasama ang loob ng bata? Ang bagay na ito, ang pagsasabi natin na para lang hindi sasama ang uh, loob ng bata o di kaya para lang uh, matuwa siya, so ito ay hindi katanggap-tanggap na katuwiran. Sapagkat kung tatanggapin natin, darating naman si asawa, darating si mahal, darating si honey, sasabihin niya na, oh han, celebrate din tayo ng ating anniversary para lang hindi sasama ang loob ko. Darating naman si, si nanay at sasabihin niya, oh, magse-celebrate tayo ng uh, Mother's Day para hindi sasama ang loob ng ating ina. So hanggang sa darating ang mga napakaraming celebrate at ang magiging katuwiran lamang nito ay upang hindi sasama ang loob ng taong may kaugnayan sa celebration na ito. Para hindi sasama ang bata sa birthday niya, para hindi sasama ang loob ng asawa dahil nga sa anniversary, anniversary ninyo, para hindi sasama ang loob ng ina sa uh, Mother's Day, at saka walang katapusan na mga pagse-celebrate. So dahil dito, baka darating ang panahon na magiging ang tanging katuwiran lamang ng ating relihiyon ay upang hindi sasama ang loob. Upang hindi sasama ang loob ng sino mang napag-utusan. Baka darating isang tao sasabihin na huwag natin pag-utusan ng ating mga anak na uh, magsasagawa ng sala o mag-ayuno sa buwan ng Ramadan bilang pagsasanay para hindi sasama ang loob ng bata o para hindi sasama ang loob ng nanay. So dahil doon, ang magiging katuwiran lamang ng ating relihiyon ay upang hindi sasama ang loob. So dahil doon, walang mangyari sa ganoong uri ng katuwiran na para hindi sasama ang loob. Ang dapat sabihin sa bata ay Anak, ang pag-celebration, ang pag-celebrate sa birthday mo ay hindi kabilang sa pananampalataya natin na Islam. Kaya huwag sanang sasama ang loob mo dahil ito ay pinagbabawal. Ano, gusto mo bang magkasala ako? Pag sinabi mo sa iyong anak, o anak, gusto mo bang makulong ako doon sa kulungan, doon sa bilangguan? Sabihin niya, no, ay- ayaw ko. So, bakit ka papayag na uh, magkakasala ka dahil lamang sa kagustuhan ng bata? So sabihin natin sa kanya, sabihin natin sa mga bata na anak, hindi natin ito gagawin dahil ako ay magkakasala at mapunta ako sa, uh, o di kaya darating sa akin ang galit ng tagapaglikha ni Allah subhanahu wa ta'ala. So dahil dito sabihin natin na ito ay pagsamba, iiwanan natin. So dahil nga doon sa ipinagbabawal, ipaliwanag natin sa bata na ito ay hindi kailanman pwedeng gawin sapagkat dito sa mundo, ang tanging paglikha sa atin ay upang sambahin ang ating tagapaglikha. Sinabi sa Quran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Kabilang sa pagsamba ay upang iwanan ang pagsa-celebrate sa birthday, birthday na ito. Uh, walang dahilan sa paglikha, sa paglikha ko, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa mga tao at saka sa mga jin, kundi upang ako ay kanilang sambahin. So, bilang pagsamba sa Kanya, iiwasan natin ang pagse-celebrate ng birthday na ito dahil kabilang ito sa kanyang mga ipinagbabawal. Yan ang kasagutan ng ating mga eskolar patungkol sa tanong na ito. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.